Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo! Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na at pag-usapan natin ang balitang si Chris Paul na nga daw ang dahilan bakit magandang ipinakita ngayon ng Golden State Warriors. At ang balitang nasa Pilipinas na nga daw si Justin Brownlee ngayon. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang naibalitang si Chris Paul na nga daw ang dahilan kung bakit magandang ipinapakita ngayon ng Golden State Warriors. Maaga na ngang umangat ngayong season ng Golden State Warriors sa standing ng Western Conference matapos silang magkaroon ng record na five wins at one loss. At isa nga sa itinuturing na dahilan ng kanilang maagang pag-arangkada ay si Chris Paul na gumagana na nga daw ang epekto sa kanyang team. Yes, hindi nga kagaya ng nagdaang season ay hindi na nga predictable ang kanilang mga ginagawang play. Sa katunayan, sa tuwing nasa loob nga ng court si Chris Paul ay na-outscore nga nila ang kanilang mga kalaban ng forty-four points. At ang maganda pa dyan, dahil nga naglalaro ito bilang role play off the bench, ay natutulungan rin naman nga niya sina Jonathan Kuminga at Moses Moody na mag-improve gamit ang kanyang mga ginagawang magagandang pasa sa kanilang dalawa. Malaki rin naman nga ang naiaambag nito sa scoring gamit ang kanyang mid-range shooting. Kaya di na nga nakakapagtaka kung magsusunod-sunod pa ang kanilang panalo dahil kay Chris Paul. Sa ibang balita naman, patungkol sa balitang nasa Pilipinas na nga daw si Justin Brownlee ngayon. Kasabay nga ng pagsisimula ng mga laro ng twenty twenty-three P B A Commissioner's Cup, ay may kumalat nga na balita sa internet na dumating na nga daw sa Pilipinas si Justin Brownlee para umattend sa opening day. Ngunit sa kasamaang palad, hindi rin naman nga dito umattend si Justin Brownlee na inaasahan rin naman nga sana ng mga fans. Lalo pat pinarangalan rin naman nga dito ang lahat ng mga miyembro ng Gilas Pilipinas sa pagkakakuha nila ng gintong medalya ng nagdaang Asian Games sa China. Pero ayon rin naman nga sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, as of now nga po, ay nananatili pa rin naman nga si Justin Brownlee sa Amerika. Yes, wala pa nga sa Pinas si Brownlee gayong hanggang hindi pa nga inilalabas ang desisyon ng FIBA sa kanya, ay hindi pa rin naman nga nito alam kung kailan ito makakabalik at makakapaglaro muli sa Barangay Ginebra at sa P B A. Bali, babalik lamang nga daw po ng Pinas si Brownlee kung sakasakali mang maayos na ang kanyang problema sa FIBA.